Magandang umaga po, Bombo Franny. Kumusta dyan? Mabuti naman kami dito.
Yes po. Ito nga po, no, Ma'am Des, no, dahil na rin nga po sa naging partisipasyon ng US sa pamamagitan nito nga pong si US President Donald Trump dyan sa kaguluhan po ng Israel at ng Iran sa pamamagitan po ng pambomba sa tatlong nuclear sites ng Iran. At ang Iran ay nag-retaliate sa pamamagitan po ng pag-atake naman sa US base, ang pinakamalaking US base dyan sa Middle East, sa may Qatar. Ano ngayon ang next move dito at binabanggit ng White House hinggil nga po dito sa nasabi pong pangyayari po na iyan, Ma'am Des?
So bale yung retaliation nga na ginawa ng Iran sa Amerika, dun sa Qatar, sa embassy sa Qatar. Ano yan, nag-usap yung Iran and America na we will, you know, they will bomb us in retaliation, but it's more of a symbolic bombing. They gave advance notice sa America. They were able to evacuate. There was very minimal damage sa embassy and there was no casualty or wala rin naman nasaktan. According sa report dito, there were 14 missiles that was launched. 13 was intercepted and yung isa raw pinalagpas na nila kasi medyo nasa northern part naman daw na walang masyadong magagawang damage. But after that, Trump already said, no more, you know, that's about it, na parang pinagbigyan lang ang Iran na, sige, bawian nyo kami dahil nga, you know, parang seremonya lang yung pambobomba. The same thing they did kay Soleimani nung inassassinate nga ng, you know, administrasyon ni Trump sa first term niya, yung isa sa mga general ng Iran. The same thing, Iran also bombed one of the embassies sa Middle East and also gave notice na we will bomb, you know, we will bomb just to have a symbolic retaliation na siguro, syempre, you know, Iran is a sovereign country. They're 3,000 years old. Malalim ang kultura niyan. You cannot just bomb them and don't expect, you know, nothing to happen. So, supposed to be after ng Qatar bombing, Qatar embassy bombing, wala na, tapos na.
And right now, ma'am, meron pong binabanggit na rin po ang US government regarding nga po dito sa pag-iingat po ng mga US citizens po nila doon mismo sa mga bansa, sa mga kaalyado nila, in particular po na dyan mismo sa may Israel and then sa may Middle East. Kamusta po ba ito pong mga ganyan po, no, na pagbibigay po ng mga paalala with the American citizens?
So actually, balikan natin, ano, before nangyari itong gulo, before nangyari na nag-atake ang Israel sa Iran, one week before, nag-evacuate na ang mga non-military personnel sa Kuwait, Bahrain, and may isa pa, I forgot which country, na nag-evacuate na yung mga non-military personnel one week before ng June 12 na pag-atake ni Netanyahu sa Iran. So some kind of way, prepared sila eh, na ano na nila yan eh, naayos na nila. So, sa mga bansa na yan, meron silang air siren. Maririnig mo na pag may dumarating na missile, nagkakaroon ng air siren, yung mga tao tumatakbo na sila. Alam na nila yung gagawin nila, may exercise sila. So yes, until now, naka-high alert pa rin ang mga bansa at mga tao, lalong-lalo na yung pag malapit sila sa mga American base facility. Naka-high alert yung mga yan. But right now, actually just an hour and a half ago, nag-send ng tweet ng, you know, sa social media si Trump na nagkaroon na raw ng ceasefire agreement between Israel and Iran. However, Israel and Iran have not done their, you know, their press release na, "Yeah, we're agreeing to that." But it was Trump, ano na, parang nag-press release na si Trump na there should be a ceasefire between the two in a matter of 12 hours.
So, ma'am, is this a message for both countries, especially po dito sa Iran na, "Okay, let's talk about it and make a deal"? At yung retaliation para wala nang mangyari, binanggit nga po ninyo, is a symbolic retaliation lamang po ng Iran na dyan mismo sa Qatar. Pero just as a matter of retaliation lamang, na ibig sabihin na wala namang mangyari, basta sila gumanti lamang para mapakita na may power din sila na labanan.
Opo. Kasi ganun din eh. Yes. Kasi yun din naman ang press release, no, ni Trump sa kanyang social media na, you know, we are aware, they are aware that Iran is going to fire some missiles to them. And na-intercept naman nga nila yung 13 out of 14. So walang casualty, walang nasaktan, minimal damage sa facility. So it's the same. So now, ang ni-release, latest release nga ni Trump is supposed to be meron ng ceasefire agreement between Israel and Iran that should happen within the next 12 hours. However, Iran and Israel have not said anything about that yet.
Ma'am, how about dito po, no, sa inyo po dyan sa Amerika, there's no fear po ba or pangamba dahil, of course, with this mga war na nangyayari or gera, ay baka magkaroon po ng tinatawag po natin na yung pong mga Mga supporters or kaya mga blind na followers with the Iran na andyan mismo. Alam naman natin nangyayari po dyan po sa Amerika ngayon with the ginagawa ng ICE sa mga ilang mga immigrants na chine-check nila ito. How's that po, ma'am? I mean to say, hindi po ba ito nagko-cause po ng fear dyan mismo sa mismong loob po ng Amerika?
Wala, well, wala namang fear actually. Walang, tahimik naman dito, walang fear, walang nangyayaring, how do I say this, yung mga protest, wala, wala pang, wala. Hindi kagaya nung parang 2 weeks ago, di ba, yung ICE, may mga protest dito sa mga major city. So about the response, about America bombing Iran, walang nagpo-protest sa kalye, although I should say that MAGA, which is, you know, the base of President Donald Trump, nahati sila dyan sa paggawang pag-atake ng Amerika sa Iran. Kasi, you know, we always have to go back sa history eh. Maraming tao ang nakakaalam ng history, you know, how Israel became Israel and how the war started, ng conflict dyan. So people that know the history, they are against America bombing, you know, Iran. It's their war. It has nothing to do with us, di ba? Hindi dapat, like, example natin nangyari sa Iraq, you know? Gumera sa Iraq, thousands of people died, trillions of dollars spent. For what? They did not find any nuclear weapon. They did not find any weapon of mass destruction. But, you know, only time will tell if we were on the right side of history in this particular scenario. And may history talaga yan, di ba, yung Middle East.
Yes.
The reason nga ni Trump na, you know, they have given Israel 60 days to sign the peace treaty, you know, yung nuclear weapon, that they cannot have nuclear weapon, 60 days ang binibigay. But if you look closely sa deal, they're trying to disarm Iran. Pretty much not just the nuclear plant, not just their ability to make nuclear weapon, but also na-involve yung mga IB, yung mga intercontinental ballistic missile. So basically, you want to arm an independent country. So ayaw naman pumayag ng Iran. Sasabihin ng Iran, "Bakit kami bawal magkaroon ng nuclear weapon, but Israel has nuclear weapon? Everybody in that region in Middle East already don't have nuclear weapon, only Israel." So ngayon, ito nga ang kontrobersya dyan. Dahil Israel ang unang nagpaputok sa Iran, it made it more reasonable for Iran to, you know, to demand na kailangan may nuclear weapon kami. Kasi tingnan mo nangyari, inatake kami, we're not doing anything just because hindi kami pumapayag sa peace talk. Hindi pa kami pumapayag sa peace talk. So, maano eh, medyo, syempre, malalim yung history dyan sa Middle East.
Yes.
So, nahati ang base ni President Trump. Merong mga very open na kongresista na talagang openly support, you know, supporter niya nung election, and then this happened, that very open sila in criticizing President Trump about what he did.
Yes. Ma'am Des, right now po ba, dahil po dito po sa tensyon with Israel and Iran sa Pilipinas, ramdam na po namin na ito naman po nga epekto po nito with oil price hike na nangyayari po ngayon po dito sa Pilipinas. Diyan po sa Amerika, ramdam din po ba yan na sa inyo na talagang yung pagsipa, pagtaas po ng presyo po ng produktong langis po, ma'am?
Oh, so iba naman dito. So yeah, because they're, you know, they're threatening, right? That i-close nila yung Hormuz na Strait, which is yun yung daanan ng mga oil, ng mga barko para mag-trade ng oil. So dito sa Amerika, we're considered actually oil producer. We have our own energy. So actually today, yung stock market namin sa oil, bumaba yung oil, yung stock ng oil. Imbis na mag-shoot up, mababa siya. So meaning, as of right now, hindi pa kami masyadong naaapektuhan dyan kasi nga we produce our own oil. Ngayon, kung magsara talaga yung facility na yan, yung dadaanan ng yung Hormuz Strait na yan, kung isasara talaga yan, and we cannot produce enough oil for our country at kailangan namin kumuha sa iba, for sure maaapektuhan din kami dyan. But for now, as of today, you know, wala pa masyadong epekto.
Alright. Ma'am, sa ngayon, so that's the latest update po, no, yung pong naging pahayag po ni President Trump regarding nga po dito sa kanyang announcement po na ceasefire with Israel at Iran. And what's next kapag itong dalawa na ito ay nagpapatuloy pa rin na beyond the deadline na binigay po ni President Trump? Mayroon po ba kayong balita dyan, ma'am?
Yun po ang malaking tanong kasi nga wala pang nag-press release niya that they're agreeing with whatever, you know, President Trump has said na within 12 hours kailangan may ceasefire. So that remains to be seen. Actually, 5 minutes before we went online, nandun ako sa isang news outlet sa Iran and, whatchamacallit, Israel. And as of right now, nagbobomba pa ang Iran, ang Israel sa Iran. So, we don't know yet kung mangyayari yon. But we'll see. We'll always hope for the best. Alam niyo, kapag may gera, ang naapektuhan talaga yung mga citizen, di ba? Yung mga civilian, you know, wala naman silang kinalaman dyan. But hopefully, matapos na nga. At marami rin tayong kababayan doon na naapektuhan, na natatakot. Ako, may kamag-anak din doon. So hopefully, mag-ceasefire na yung dalawa na, ano, bansa.
Ma'am Des, ito po bang naging pambobomba sa pamamagitan ng B-2 Spirit, Ghost Spirit na ginamit po na isa yung talagang napaka-modernized na aircraft ng Amerika, na which is merong 20 na kayo dyan na at billion of pesos ang halaga, billion of dollars, should I say? Dollars, trillion sa pesos na nito. Pero
Opo.
Do you think na talagang kinakailangan yun? Ano po bang naging sentimiento po dyan ng mga elected officials? Gano'n din po ba yung binabanggit nyo? Hati din po ba yung ginawang pambobomba doon sa tatlong site? Talagang naging open po ang White House para po i-summarize, sabihin kung ano po yung mga pangyayari sa kanila pong pambobomba sa site pong nuclear site po ng Iran?
Well, hati-hati talaga yan. As a matter of fact, yung mga, so dito, di ba, dalawa ang partido namin eh, Republican at saka Democrat. So may mga Democratic legislator na, kongresista na, na nag-iisip na unconstitutional daw yung ginawa ni Trump and they're trying to find way on how to hold Trump accountable sa ginawa niya. Pero sinasabi rin naman ng mga political analysts that in the past, Bush at saka si Obama, they did that. Wala rin naman. It's within their scope of power, you know, to do that kind of military action. So, hati talaga, hati yung pagbobomba namin dyan sa Iran.
Alright. And with that po, Ma'am Des, maraming maraming sa update po na yan. Baka sa susunod po ay muli kayo po ay makausap po namin, makapanayam para po sa mga kaganapan, of course, sa mangyayari po dyan sa Amerika at may mga kamag-anak mo dito naman po sa Pilipinas, of course, dito po sa Northern Luzon. Ma'am Des, maraming maraming salamat sa inyo. Baka meron po kayong shout out.
Maraming salamat Po. Yung mga kababayan ko dyan, mga kamag-anak ko sa Bolinao, Pangasinan. Good morning sa inyong lahat. Salamat po.
At maraming salamat po, Ma'am Dessa Baker, ating pong Bombo International News Correspondent direktamente po sa Amerika. Magandang araw po, magandang oras po sa inyo, Ma'am Jana, at mabuhay po kayo.
Thank you.
Yan po, mga kabombo, si Ma'am Des Baker, ang atin naman pong Bombo International News Correspondent direktamente po sa Amerika. Na ito nga po, no, yung po nga naging announcement, ito po nga si President Trump na nagkaroon po, no, ng ceasefire sa Israel at ng Iran. Pero ang problema, eh, parang siya lang ya po ang nagbigay po ng pahayag. Ito po nga si President Trump na pati po wala naman pong press release po ang Israel, wala naman po nga binigay naman po na pahayag po ito pong Iran. So ibig sabihin na, is this a message